Ah, hello guys, ito na naman si Eduardo Pato. Eh, Eduardo, ah, nahihirapan po siya magporma, hindi niya itong itong pinako niyang yan doon, hindi siya mahirapan siyang pakabitin dito, dito sa gilid kasi dapat naka, nakadikit yan para no. Hindi po ganyan ang diskarte, may, lalo na pag mag-isa ka, hindi mo kailangan mapako yan. Ganito ang tuturuan kita. Kuha ka ng pako mo guys. Kuha ka ng pako mo, hindi ganyan. Kamali mo yun kasi yan. Pakuha mo muna yan. Pakuha mo muna yan guys. Pakuha mo muna yan sa dito. Pakuha mo si dito. Pakuha. Pakuha mo dyan. Dahil wala kang kasama. Ayan, pakuha mo dyan. Tapos, ipapako mo siya dito. Kunyari, pako mo siya dito. Dito, ipapako mo. Sige, pakuha mo dito. Pakuha mo yan. Pakuha mo lang, guys. Pakuha mo dyan. Sige. Ayan, pakuha mo yan. Sige, ipako mo na yung pako.
Juara.
Ipako mo pa. Ipako mo pa guys. Dahil wala kang kasama. Kunyari, may kasama ka. Dahil wala kang kasama.
Ano lamang.
Hatakin ko ngayon. <laughs> Hatakin ko ngayon. Hata hatakin ko ngayon yan. Kaya para dumikit.
Si, dulu.
Yan. Sige. Ayan. Hatakin ko ito. Nakikita niyo guys. Hinatak ko po. Hindi siya mahirapan. Tapos, ayan. Nakadikit na po siya. Oh. Tapos, bubunutin ko lang po siya guys. Ayan po. Dahil mahirap kasi minsan turuan itong taong ito dahil bukod sa hindi siya sanay sa skill, galing po sa ano to, eh, business. Ngayon, nabangkra po siya sa kanyang business. So, sumabak sa mga kontraksyon itong taong ito. Dahil tinuturuan ko yan. Ayan kasi guys, yan, babalutin niya yan, lahat yan. Kung nakikita nyo yan guys, sandali. Kung nakikita nyo yung mga tablang yan, babalutin niya po yan. Pa paikot ng paikot po yan guys. Yan, ayan si Eduardo, ah, medyo mahirap din turuan pero minsan nakukuha na rin niya yung tamang paraan para ano.
What?
Ayan guys. Bali dalawang pako yan papunta doon. Tapos naman, kung makikita nyo yan, pagkatapos siya kukuha po siya ng tabla papunta roon. Papunta roon po doon sa kabila. Ayan, kukuha, kukuha na siya ng pako. Ayan. Titingnan natin kung ano yung diskarte naman itong taong to dahil bukod sa tinuruan ko.
Ano?
Ayan guys, pwede rin yung diskarte niya yan. Ayan, hindi, mahirapan kasi pag wala kang kasama guys, mahirapan ka niya. Kailangan abangan mo muna yung pako. Ayan, ibaba mo muna guys, ibaba mo. Ibaba mo muna. Ibaba mo muna guys.
Sige laon.
Iba,
Ito yan.
ibaba mo muna guys. Yan. Dito. Dito. Ayan, pako mo sa butas. Para hindi ka mahirapan. Yan, sige, ibaon mo, ibaon mo, ibaon mo, ibaon mo, ibaon mo muna ko. Ibaon mo muna. Yan. Uh, ipunta mo dyan. Ipako mo dito. Sa dulo, si, dito sa dulo. Yan, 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 yan.
Dulo na walang hanggan.
Iba, iba, ayan, yan, yan. Yan, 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 yan. Ayan, tapos, bitaw mo, bitaw mo, tagal mo to. Ayan, didikit yan guys. Dahil sa paraan na kung paano diskarte. Ayan, tinuturuan ko po siya kung paano ang diskarte na wala siyang kasama at helper na kaya niyang buuin itong pormang ito.
Gamit lamang ang isip. Isip guys, isip, talino. Yan. Ngayon, tapos na. Kukunin niya ngayon ulit yung isa. Isang tabla. Papunta ro doon, papunta doon sa likod. Sige guys, sige. Hello guys. Guys, dito, papunta na siya dito. Dito, papunta siya dito sa likod niyan. Yan. Pisto ka dito, boy. Balong, balong. Dito, pisto ka dito. Ayan. Guys, sige na. Sige guys, dali mo guys para ayan. Ayan, huwag kang lingunan. Ayan guys. Ayan, may, mamaya papahinga po siya. Ah, hintayin natin yung ano yun, medyo hinihingal kasi medyo medyo kapos na yung ano eh. Gutom siguro, ayan. Ayan, magkukuha siya ng bala. Bago po yan. Ang tawag diyan is four. Yan. Kukuha na ngayon ng ano yan, ng at kukuha ng kahoy yan. Yung kagaya, kagaya kanina, mahirapan siya kaninang magpako dahil sa hindi ko tinutulungan dahil ito ay sinusubukan ko lamang kung paano siya mag magporma at kanyang ayan. Pakuha mo muna, abangan mo boy. Ayan, ipitin mo ng tuhod. Ayan, tama yan, tama yan. Ipitin mo yung butas. Up, up, up. Dito sa butas yan, yan, tama yan, yan. Para hindi ka mahirapan. Yan. <laughs> Pok, pok na pok, pok. Yan, pok, pok na pok, pok. Yan, guys. Bitaw mo. Up, up, up. Bitaw mo pa. Bitawan, yan. Itaas mo konti, itaas mo, itaas mo konti. Yan, tama yan, tama. Tama, papakuha na naman niya, guys. Yan, guys. Medyo natututo na rin, guys, sa pagporma ng ating poste. Dahil ito ay medyo masilan itong trabaho ito, ito ang ating kontraktor, kailangan pulido. Yan, kukuha na naman po siya ng isa. Ipapatong niya yan sa sa taas. Yan. Papatong niya yan, guys. Yan, ipapatong niya. Yan. Isa pa sa, sa likod. Lagyan mo sa likod. Papako niya yan. Papako niya habang ako naman ay nagpapahinga muna dahil mahirap talaga magturo pag baguhan ng mga kasama na dito. Yan, guys. Yan, paikot ng paikot yan, guys. Ayan, pakuha niya. Magaling tong taong to. Medyo kaya niyang, yung tinuturo ko, kaya niyang matandahan. Kahit ito ay first time niya lamang sa sumabak itong trabaho ito dahil siguro dahil sa hirap ng buhay at medyo kapos sa pagkain o ano, nagugutom siya. Ayan, may may pangarap sa buhay, medyo kaya yan. Yung medyo lagyan, mga Eduardo, lagyan mo nga ng, ayan, doble mo yun kasi medyo hindi siya kumapit, hindi mo natamaan niya, no? Guys, hindi niya natamaan kasi kanina yung pako, medyo inulit, ka, inulit na naman dahil hindi tinamaan. Ayan, yung ipapakita ko yun yung kamali niya. Dito guys. Ayan. Ito po yung pinako niya, oh, yan. Yan po guys. Ayan, nakikita niyo yung pako niya, hindi yan tumama. Kaya dinoble niya. Oh guys, papunta na naman sa likod itong taong to. Nahihilo na ako.
Ayan. Ayan guys, papakuha na naman ito. Medyo, ah, ipa, ah, ayan. Ayan. Iban mo konti. Ayan, tama yan. Tama yan guys. Um, medyo marami na kayo natutunan sa aking vlog. Dahil ito, gusto, hindi naman sa ano, sinishare namin yung video ito para sa baguhan, yung mga carpenter dyan na hindi pa na marunong gumawa ng ating mga poste. Papakita ko sa inyo at kung paano ang diskarte na medyo mabilis. Hindi ko na kasi napakita yung kanina yung pag-layout namin dito dahil sa offset namin itong taling to. Ito guys, kung nakikita nyo ito, hindi siya dumidikit yan kasi may offset yan ng jess. Depende sa inyo kung ano yung diskarte nyo, pero sa amin mas madali kung medyo tutok itong tansing ito para madaling hulugan doon, papunta doon sa ano. Dito guys, ito naman. Ah, nabalutin niya guys, ah, sa susunod itong video, papakita ko naman kung paano magbiga. Yan, sa taas. At mag, ano tayo, magsisiro dyan, yan sa taas yan. Medyo malawak itong gagawin namin. Medyo mayroon pa dito isa sa bandang dulo. Papunta doon, diretso doon. Papunta doon, papunta doon sa may dulo. Lahat yan ay babakalan ko muna, papabakalan ko sa mga tao ko at itong taong to, papaporman ko. Kasi guys, salamat guys at kayo ay natuto sa aking vlog at meron kayong nakuhang napulot na aral. Salamat guys.